What's up guys? So meron akong ginawa dito sa Microsoft Excel ng isang format o sa pamamagitan nito, madali natin makukompute kung magkano ang kikitain natin per day sa ating poultry farm. Yan, yung egg size, meron tayong produce per day, yung mga butal o yung mga sobra. Halimbawa, yung isang tray, nakadalawang tray tayo, tapos may butal na tatlo. So number of eggs in pieces, price per tray, price per piece, profit per eggs, tapos sales, tapos profit. So itong green lang na to ang inyong i-edit. So once na ma-edit mo yan, lalabas na yung ating net income. Yan. So yan yung pinaka net income natin, 980 per day. Pero yung net income natin na yan, pwede pa yan bumaba o pwede ring tumaas. Kasi may mga pagkakataon na bumababa yung production natin dahil nai-stress yung ating mga manok at pag tumatanda sila, bumababa na din yung production nila. Kaya yung ating net income sa ngayon, kasi maganda pa yung production nila, umaabot pa sila ng 90 hanggang 85% yung production nila, kaya ganyan pagaganda yung ating net income. Pero pag tumagal sila ng more than 1.5 years or almost 2 years, bababa na yung ating production. Tapos minsan dahil sa mga climate o sa panahon, nagbabago din yung production natin, bumababa din pag sobrang init, pag sobrang lamig, o kung may bagyo o nai-stress sila o magkasakit man sila, bumababa din yung ating production. Kaya huwag tayo mag-expect na ganyan na lagi kataas ang ating makukuha every day. So expect the worst. Lagi nating i-consider yung mga bagay na pwedeng makakasira o makakasama sa kondisyon ng ating production o sa kondisyon ng ating mga manok. So ito yung daily expenses natin. Pag na-fill up mo yung mga green na yan, automatic siya magka-calculate kung magkano ang magiging net income natin. So halimbawa, itong small, meron nakaproduce tayo ng dalawang tray at may tatlong butal. So pag kinompute mo yan, dalawang tray, which is ang isang tray is 30 pieces. Tapos pag kinompute mo siya, dalawang tray which is 60 plus yung tatlong butal, 63. Kaya yung ganyan, yan yung kinalabasan na number of eggs per pieces, 63. So pag nilagay mo yung presyo niya na 170 pesos per tray, ang kakalabasan niyan Yung magiging profit natin o ang sales natin ay 357. Yan, 357 pesos. So papatak, ang isang piraso ng itlog ay 5.67. Yan. Tapos, ang profit per eggs naman natin ay 1.09. Yan yung tinubo natin sa bawat isang itlog. Tapos ito yung pinaka-total profit natin, 68.43. Yan yung pinaka-total natin na profit. Dito pa lang yan sa small. So how much more pa yung magiging medium, large, XL, jumbo, super jumbo, ganyan. So lahat yan magka-calculate at yung profit natin ay matototal lahat yan dito. Ito na ang pinaka-total profit natin, 980. So meron tayo ditong tinatawag na cost to produce. Yan. Yung cost to produce na yan, dapat ang magiging presyo mo sa bawat itlog ay mas mataas ng 4.58. Kasi kung babasihan mo, pag binenta mo siya ng 4.58, magiging tabla ka. Wala kang kikitain. So dapat at least meron kang kikitain dyan na dapat gawin mo yan, patungan mo siya ng piso, gawin mo siyang 5.58 at least para may piso ka sa bawat piraso ng itlog. Since na naka 441 tayo ng production today, tapos around 88% yan kasi meron tayong 500 na heads na RTL. Tapos kung 88% niyan, yan 441 ang kinalabasan niya. So dito pa lang makakalculate niya na lahat, pati yung total harvest per tray niya, kung ilang lahat ang na-harvest na tray ngayong araw. So dahil lang yan dito sa ating ginawang format sa Excel o sa Microsoft Excel. Every day, ito yung magiging basis nyo kung kailangan nyo na bang ikal yung inyong mga manok, kung kumikita pa rin ba kayo. Kasi minsan pagka hindi natin namamalayan, kung wala tayong ginagawang paglilista o pag re-record, hindi natin namamalayan na talo na pala tayo. So ito yung magiging basihan nyo kung kailangan nyo na bang ikal yung inyong mga manok, kung nakakapag-produce pa ba siya, kung profitable pa ba siya. At least kumikita tayo, even kumikita tayo ng mababa, kahit sabihin natin 300 pesos per day, at least kumikita pa rin, hindi pa rin tayo talo sa patuka natin kasi yung daily expenses natin, ayan, 2,020 pesos. 2,020 pesos kasama na dyan yung bayad mo sa tao per day, tapos yung patuka mo, which is isang sako, kasi ang 500 heads, ang patuka mo dyan ay around 1 sack, which is 1,580 ang isang sako dito sa amin. Then, ipa-plus mo dyan yung per day na gastos mo sa kuryente, sa tubig, ganyan. So, yan ang inabot niya na total expenses mo daily, 2,020 pesos. So, ikakaltas yan dito sa ating sales na 3,000. At ang net income natin ayan, 880 per day. Yung sa 500 heads na manok natin. So dito sa pricing naman, sa pricing, makikita mo kung kikita ka ba. Kung kikita ka sa binigay mong pricing. Halimbawa, dito sa small, nakaproduce tayo ng dalawang tray. Ayan, dalawang tray at saka may tatlong butal. So ang total na piraso niyan, 63 pieces. Then, kung maglagay ka ng 170 pesos na per tray, so yan ang kikitain mo, 1.09 pesos. So ang profit mo is 68 pesos dito sa pinaka-profit mo, 68 pesos dito sa ating dalawang tray at saka may tatlong butal. So at least kumita pa rin tayo. So subukan natin ilagay ng 165. 165. Oh, sorry. Ayan, meron pa rin tayo. At least meron pa rin tayong 57. So makikita mo siya kung mag-pricing ka, kung magbigay ka ng presyo sa bawat sizes ng itlog, kung magbigay ka nila ng presyo, makikita mo kung kikita ka ba o hindi. So subukan nating ilagay ng 150. Yan, kung kahit na yung small natin, ibigay natin ng 150, meron pa rin tayong kita na 26 pesos dito sa dalawang tray at tatlong butal, which is 63 piraso. Meron pa rin tayong kita. So kaya dito pala makikita mo kung magkano ang kikitain mo sa bawat produce na itlog, like sa small, sa medium, dyan makikita mo, mamomonitor mo na agad siya dahil lang dito sa ating ginawang format. So subukan natin, gawin natin pa-negative natin yan. So subukan natin pa-negative natin yung profit natin. Subukan natin gawin niya na 140 pesos per tray sa small. Oh, kahit ibigay mo ng 140 pesos sa small, meron pa rin tayong kita na 5 pesos, di ba? So napakaliit na lang ng ating kita kasi masyadong mababa na yung binigay natin na presyo sa kanila, which is hindi pa rin tayo lugi, di ba? Break even, almost break even pa rin tayo kasi may profit pa rin tayong 5 pesos. Yan. So hindi ka na magda-doubt kung ang binigay mo bang presyo sa buyer ay mababa ba o may kita ka ba sa ganung binigay mong presyo, kasi minsan mahihirapan tayo magbigay ng presyo sa mga buyer natin kung wala tayong binabasihan. Kung halimbawa nito sa small, binigay natin ng 140, so magda-doubt ka sa isip mo kung kumita ba ako doon sa binigay kong 140 pesos per tray o nalugi ako. So dahil dito sa ating format, makikita mo siya dyan na kumita pa rin tayo ng mababa, at least 5 pesos, di ba? So dito naman sa ang pinakamataas na kita natin ay yung sa extra large, which is 338 pesos. Na kasi nakaproduce siya ng tatlong tray at saka 26 pieces.
Ayan. Then, ang magiging profit natin, so ang naging sales natin ay ito, 870. Nagkakatalo kasi ang presyohan dito sa ating negosyo, dito sa small saka sa medium. Kasi minsan binibigay natin ng mas mababa yung small saka medium. Kaya minsan binibigay na nga ng 130, minsan 120 na nga lang ang presyo ng small. Magdadaw tayo kung kumita ba tayo, ganyan kasi, lalo na kung mas maraming produce ang small natin. So since na naka 441 tayo na produce ngayong araw out of 500 heads at naka 441 tayo, which is 88%. So ito yung kinita natin. So ganun lang. Kung gusto nyong ipasa ko to sa inyo, paabutin muna natin sa 1,000 views ang video na to at mag-comment lang kayo sa baba ng kahit na anong comment. Kaya wag natin kalimutan mag-like, mag-share at mag-comment sa video na to para mas mabilis nating maabot yung 1,000 views at maipasa ko sa inyo nang sabay-sabay nating mapakinabangan ang format na to.